Good day mga kabakyard, ngayon po ay maglilinis muna tayo sa kalat ng mga tuyong dahon na ito. At yan nga pala, medyo pinataas ko konti yung bubong namin dito sa aking backyard. Tagal po ako naka, hindi nakapag-vlog dahil po sa sobrang busy ko po. Tatanggalin ko muna ito yung mga dahon na ito kasi papakawalan ko yung mga manok ko dito. Ito yung mga mix ng silky chicken natin at saka ng native na manok natin dito na tinatawag na ulikba. Tagal-tagal ko talaga hindi nakapag-vlog kasi hindi ko na-update yung backyard ko dito sa inyo. So far nga pala, kaunti na lang yung manok natin dito at saka yung ating rabbit, kaunti na lang. Dala po na dito sa ating backyard ay dumadami na yung mga tao sa ating paligid, kaya hindi na tayo makapagpadami ng mga hayop dito. Kasi pag sobrang dami din, nagrereklamo yung kapitbahay mo na maingay. At saka hindi naman amoy, baka sabihin nila mabaho. Kaya tayo na mismo nag-adjust. Yung bala ko kasi doon na sa Antique ilipat to lahat. So ayan, nililinis ko muna. Dito ko muna ilagay sa pinalalagyan ko ng damo ng aking mga alaga na rabbit. Kasi mamayang hapon, isusunugin natin yung ito yung ating mga dahon na nakuha para panaboy sa lamok. Kasi pag hapon maraming lamok. At dito magpapausok tayo ng konti at para mawala yung mga lamok kasi dahon lang naman yan at hindi naman yan na kakasira sa ating paligid. Yan. May konting plastic pero mamaya isisegregate natin yan. At shout out nga pala dyan sa isa nating subscriber at isa ding mentor ko dyan sa YouTube. Shout out po kay Sir Michael Ventura. Okay? Kay Sir Avengers. Yan. Shout out po sa iyo, sir.
Gagawan ko muna ito ng harang para yung mga manok ay hindi makakalabas pag pinakawalan ko dito. Kasi po pag pinakawalan ko yung manok na ito ay hindi na po makakauwi. Kasi yung mga kapitbahay ko gustong kumain ng manok. Yan, yan yung isang dahilan dyan. Marami po akong manok na nakawala na hindi na po nakakauwi. So gawa natin ng harang. At ito mamaya yung mga kahoy na ito, igagatong natin. At ito, kailangan yung mga bote nakabaliktad para hindi malagyan ng tubig at di mapasukan ng lamok. Ito nga pala yung mga alaga ko. Yan yung hulo at saka yung mix ng B A. At ito naman po yung mga rabbit ko na natira. Ngayon, yan na po yung ating silky chicken. Yan, ilalagay na natin dyan yung ating silky chicken. Namamayat kasi sila dun sa kulungan kaya pakawalan muna natin yan. At saka ito na kasi yung time nila na parang makagala sila. Ito naman po yung mix ng ating ulikba at saka ng silky chicken. Native po yan na maitim din yung balat. Yan po yan. Yan. Yan, kung titingnan nyo talagang maitim yan. Hmm, mag-away pa. Ang tatapang. Yan po sila yung mga ating manok na mix ng ulikba at saka ng silky chicken. Yan. Papakainin natin. Dito natin sila papakainin para maganda. Yun. Mm.
Ano boy? Yung libo na din taha, pagbulabog ha. Doon no. Be, bayo na na. Ay! Buko man si Margie taga na ranaw. Masa magi ko kay kabugay nga jud. Pasa na? Pira-pira paano hay hindi ka mag-usoy? Mm. Oh. Libo na na. Oy. Tig five hundred oras na na.